For today's videos mga kaibigan, nandito ako sa bintana ng puso mo. Ayan. Pinakamatayog na bintana. Diyan, nakadungaw sa puso mo mga kaibigan. Tingnan nyo yan. May swimming pool pa sa baba. Oh. Mayroong swimming pool. May pambata, mayroong pang-adult. Ayan, di ba? Tingnan nyo guys. Ang ganda. O, di ba? At sa tabing dagat. Ayan dyan ang seaside. Ayan ang sports ground. At ang halos dungdudungaw no dududududu. Dudungaw ako. Dyan sa ano, sa mga gusali dyan sa tapat ng aming gusali. Nandito po ako sa ika limamput tatlong palapag ng building na ito. Limamput tatlong palapag. Nasa ika singkwenta y tres ka stories. Ayan, di ba? May taas pa ito guys. Hanggang seventy-eight, hanggang seventy-eight po ito. Ang building na ito na palapag. O, di ba? Ang tayog. Ayan guys, oh. Yan ang makikita. May kalsada.